Erich Gonzales bugbog sarado kay Alex Gonzaga matapos agawan ng asawa si Toni Gonzaga. Isang malaki at kontrobersyal na balita ang pumutok kamakailan sa mundo ng showbiz matapos na naganap na komprontasyon sa pagitan ni Alex Gonzaga at Erich Gonzales. Ayon sa mga ulat, kinumpronta at sinabunutan ni Alex si Erich matapos mabalitaan na inagaw di umano nito ang asawa ng kanyang kapatid na si Toni Gonzaga. Ang insidenteng ito ay naganap sa isang pribadong pagtitipon kung saan maraming saksi ang nakakita sa kanilang mainit na sagutan at pisikal na alitan. Ang mga bali-balitang may namumuong relasyon sa pagitan ni Erich Gonzales at Paul Soriano, asawa ni Toni Gonzaga, ay matagal nang umuugong sa showbiz. Ngunit walang kumpirmasyon at konkretong ebidensya na naglabas tungkol dito. Ngunit kamakailan lang lumutang ang mga larawan at mensahe na nagsilbing mitya sa pagsiklab ng galit ni Alex Gonzaga. Ayon sa mga saksi, naganap ang komprontasyon sa isang pribadong lugar kung saan parehong imbitado si Alex at Erich. Hindi napigilan ang tensyon sa pagitan ng dalawa habang nilalapitan ni Alex si Erich. Sa gitna ng kanilang mainit na sagutan, hindi napigilan ni Alex ang kanyang galit at nauwi ito sa pisikal na alitan kung saan sinabunutan niya si Erich. Agad naman namagitan ng mga kaibigan at kasamahan upang mapigilan ang mas matinding pangyayari. Ang mga eksena ay puno ng emosyon at sigawan, at ilang beses pang pinilit ng mga naroon na pakalmahin ang sitwasyon. Ang insidenteng ito ay mabilis na kumalat sa social media at iba't ibang news outlets na nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko. Maraming fans na nabigla at nalungkot sa pangyayari, lalo na't kilala si Toni bilang isang respetadong personalidad sa industriya. Maraming netizens na nagpahayag ng kanilang suporta kay Alex. Samantalang iba naman nananatiling neutral at naghihintay ng karagdagang detalye. Sa kasalukuyan, wala pang opisyal na pahayag mula kay Toni Gonzaga, Alex Gonzaga at Erich Gonzales tungkol sa issue. Ang mga tagahanga at taga-suporta ay umaasa magsasalita ang mga sangkot upang mabigay linaw ang mga pangyayari. May ilan din naniniwala na dapat maglabas ng opisyal na pahayag si Paul Soriano upang matuldukan ang espekulasyon at usap-usapan. Ang ganitong kontrobersya ay may malaking epekto sa showbiz industry. Bukod sa personal na buhay ng mga sangkot, naapektuhan din ang kanilang proyekto at endorsements. Maraming proyekto at kampanya ang maaari maapektuhan dahil sa pangyayaring ito, at ang mga reputasyon ng bawat isa ay maaari magkaroon ng pangmatagalang epekto. Ang komprontasyon sa pagitan ni Alex Gonzaga at Erich Gonzales ay isang patunay na matinding emosyon at komplikadong relasyon sa showbiz. Habang ang publiko ay naghihintay ng mga susunod na kabanata ng kwentong ito, mahalaga na manatiling mahinahon at huwag agad humusga. Sa huli, ang katotohanan na magpapalaya sa lahat ng haka-haka at magbibigay linaw sa bawat isa.